Yeah. Hapon noon, mainit sa labas, ang araw ay naglalambing sa mga bintana ng library, nagdadala ng kakaibang liwanag sa loob. Sa loob ng library, malamig, tahimik, ang mga libro ay parang mga bantayog ng kaalaman, tahimik na naghihintay na mabasa. Nagbabasa ng libro, ang bawat pahina ay parang isang bagong mundo na kanyang tinutuklas. Nasa sulok siya, malapit sa bintana. Biglang may dumating, lalaki, matangkad, naka-uniform din, naghahanap ng libro. Ang kanyang mga mata ay nagmamasid, tila may hinahanap na special. Pumunta siya sa shelf, malapit kay Lia. Ang kanyang mga hakbang ay maingat, parang ayaw niya makagambala. Nag-angat ng tingin ang lalaki. Ang kanyang mga mata ay puno ng kuryosidad. Nagtama ang mga mata nila ni Lia. Isang sandali ng pagkakakilala, parang may lihim na mensahe sa kanilang mga tingin. Sandali, isang segundo. Parang huminto ang oras, ang paligid ay nawala at tanging sila na lang ang natira. Uminit ang pisngi ko. Parang may apoy na sumiklab sa loob ng aking dibdib. Nag-iwas siya ng tingin, bumalik sa pagbabasa. Ngunit ang kanyang isip ay naglalakbay pa rin sa sandaling iyon. Pero ramdam niya, nakatingin pa rin ang lalaki. Ang kanyang presensya ay parang anino na hindi maalis. Araw-araw na pumupunta si Lia sa library, umaasa. Sa bawat pagpasok niya, may halong kaba at saya. Ang mga libro at katahimikan ng library ang kanyang kanlungan, ngunit may isang bagay na mas mahalaga sa kanya, at hindi naman siya nabigo. Nandoon din ang lalaki. Si Ethan, ang tahimik na estudyanteng laging nagbabasa sa isang sulok. Nalaman niya ang pangalan nito, Ethan. Sa bawat ngiti at simpleng bati, unti-unting nagiging malapit sila sa isa't isa. Tahimik din ako. Pero kapag magkasama kami, parang ang dami naming napag-usapan. Ang mga oras na magkasama kami ay parang lumilipad. Sa mga ngiti at kwento, unti-unting nahuhulog ang loob nila sa isa't isa. Naging magkaibigan, magka-text. Ang bawat mensahe ay puno ng saya at kilig. Magkausap sa telepono hanggang gabi. Ang kanilang mga boses ang nagsisilbing gabay sa bawat isa, lalo na sa mga oras ng kalungkutan at pag-aalilangan. Sa bawat tawanan at kwentuhan, mas lumalalim ang kanilang samahan. Isang araw may kumalat na chismis tungkol kay Lia at Ethan. May nagselos si Samantha. Matagal na siyang may gusto kay Ethan. Pinakalat niya na masama ang ugali ni Lia. Sinabihan niya si Ethan na niloloko lang siya nito. Naglan si Ethan. Tiwala ang susi. Ang tiwala ay isang mahalagang aspeto ng anumang relasyon, lalo na sa mga kabataan na nagsisimula pa lamang magtayo ng kanilang mga pundasyon sa buhay. Naramdaman ko na may problema.
Hindi ko alam kung paano ko ito haharapin. Ngunit alam kong kailangan kong magtiwala sa aking nararamdaman. Nag-usap sila ni Miguel. Sa kanilang pag-uusap, napagtanto nila ang kahalagahan ng pagiging bukas at tapat sa isa't isa. May narinig akong mga bagay na hindi maganda. Hindi ko alam kung totoo ang mga ito. Ngunit nagdulot ito ng pag-aalala sa akin. Nasaktan si Ana. Ang mga narinig niyang chismis ay nagdulot ng sakit at pagdududa sa kanyang puso. Pero mas pinili kong magtiwala. Alam ko ang tiwala ang magpapatibay sa aming relasyon. Ipinakita niya kay Miguel na totoo ang nararamdaman niya. Sa kabila ng mga pagsubok, pinili niyang maging tapat at magtiwala. Hindi totoo ang mga paratang na iyon. Kailangan kong ipaglaban ang katotohanan at ipakita kay Miguel na mali ang mga chismis. Naintindihan ni Miguel. Napagtanto niya na ang tiwala ay hindi basta-basta nasisira at mahalaga ito sa kanilang relasyon. Patawarin mo ako, anak. Hindi ko dapat pinaniwalaan ang mga sabi-sabi. Mahal kita at pinahalagahan ko ang tiwala mo. Nalaman niya ang halaga ng tiwala. Ang tiwala ay isang mahalagang pundasyon ng anumang relasyon. Mas tumibay ang relasyon natin. Sa kabila ng mga pagsubok, mas naging matatag tayo dahil sa tiwala. Mas tumibay ang relasyon nila. Ang tiwala ang naging susi sa kanilang mas matibay na pagsasama. Unang pag-ibig. Maramdaman, ilag lungkot at sakit, pero higit sa lahat tiwala. Napatunayan namin na sa pag-ibig, kailangan ng tiwala. Ito ang pundasyon ng isang matibay na relasyon. At kahit ano pa man ang mangyari, mananatili ang alaala ng aking unang pag-ibig, isang magandang kwento na nagsimula sa tahimik na sulok ng library.